Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang ugali ng Aries ngayong araw ay masinsin at seryoso sa trabaho. Hindi pala kwento kapag oras ng gawain, mas pinipili ang tahimik na kapaligiran, para sa mas maayos na resulta. May mahigpit na paninindigan sa prinsipyo, at hindi madaling mapaniwala, lalo na kung may kinalaman sa pera. Madiskarte at mapagmatsyag, hindi nagpapadala sa panlilinlang. Hindi rin bukas sa usapang utang ngayong araw, upang makaiwas sa tensyon. Pinipiling tahimik at mag-isa kapag gabi, at ang katawan ay naghahanap ng sapat na pahinga. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Taurus. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ang Taurus ngayong araw ay may pagkamasinop at ayaw ng gulo sa trabaho. May takot mawala ng pagkakakitaan kaya masipag at disiplinado. Hindi madaling matukso sa mabilisang pera, at mas pinipiling maging maingat sa gastusin. May posibilidad na maging prangka at matapang sa pananalita pero intensyon ay para sa ikabubuti. Mahalaga ang mapayapang trabaho, kaya hindi naaakit sa chismis. Nananatiling matulungin sa pamilya, at handang tumulong kahit tahimik lang. Sa gabi ay naghahanap ng kapanatagan ng isip at katawan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Gemini ngayong araw ay may matinding disiplina sa trabaho. May mahigpit na pamantayan, kapag mali, hindi basta palalampasan. Hindi basta pumapayag sa pakiusap kung labag sa prinsipyo. May paninindigan at hindi uurong kapag nasa tama. Pera ang sensitibong usapan, kaya hindi agad nagtitiwala, lalo na sa mga bagong kakilala. Maingat din sa paggastos at ayaw ng padalos-dalos na desisyon sa pera. Ang focus ay trabaho muna kaysa pakikipaghalubilo. Sa gabi, hinahanap ang katahimikan para mapahinga ang isip. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat.
Cancer. Ngayong araw, ang Cancer ay nakatuon sa seguridad ng pamilya, at masigasig sa pagtatrabaho. Laging nasa isip ang pag-iipon at pag-unlad ng kabuhayan. Hindi basta nagtitiwala lalo na kapag may pera sa usapan. Madiskarte at disiplinado sa trabaho, sinisigurado ang bawat hakbang upang walang aberya. Tahimik sa kilos at salita para makaiwas sa hindi pagkakaunawaan. May posibilidad na maging sensitibo, at mabilis magselos, ngunit pipiliin ang pananahimik kaysa pakikipagtalo. Mahigpit sa pera at inuuna ang pangmatagalang layunin kaysa pansamantalang luho. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Leo. Ayon sa galaw ng kalikasan, ang Leo ngayong araw ay positibo ang pananaw sa trabaho at may dedikasyon sa ginagawa. Hindi alintana ang pagod, basta natatapos ng maayos ang mga gawain. Tapat sa tungkulin at hindi nagloloko ng panlilinlang. Mas pinipiling umiwas sa mga usapang madudumi o panlalamang. Ang disiplina sa sarili ang nagsisilbing gabay niya sa mga desisyon, lalo na kung pera ang usapan. Pinag-iingatan ang kinikita at iniisip ang kapakanan ng pamilya. May paninindigan sa salita at hindi basta sumusuko sa responsibilidad. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo ngayong araw ay tapat sa salita, kapag nangako, gagawin. Maselan sa paggawa at hindi gusto ang bara-barang trabaho. Ayaw sa mga taong mayabang o tamad, at mas pinipili ang katahimikan, kaysa makipagbiruan sa gitna ng trabaho. Mapagmatsyag sa pananalita upang walang masaktan. Hindi gusto ang paulit-ulit na gawain na tila walang progreso. Sa pag-ibig, hindi seloso at may tiwala sa kanyang minamahal. Praktikal sa paggastos at inuuna ang pag-iipon kaysa sa pansariling luho. Maalalahanin at malambing ngayong araw. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ngayong araw ay may masiglang pakikitungo sa loob ng tahanan.
Gusto ng mahabang oras na kasama ang pamilya, kahit abala pa sa trabaho. Masipag at seryoso sa pinagkakakitaan, ayaw ng palusot o mga abala, dahil para sa kanya, ang trabaho ay daan para sa pag-angat ng pamilya. Mahigpit sa disiplina, at tiwala sa mahal sa buhay, hindi pinangungunahan ng pagseselos. Matipid at maingat sa paggasta, inuuna ang pangangailangan kaysa luho. Malambing sa minamahal, at ayaw ng tensyon sa mga usapan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ngayong araw ay may tahimik na kalooban at masayang pakiramdam sa loob ng tahanan. May lakas ng loob at tapang sa mga sitwasyong biglaan, lalo na kung may kailangang harapin. Maingat sa pagtitiwala, hindi agad bukas sa mga bagong kakilala. Praktikal at may malinaw na isipan, at hindi madaling maapektuhan ng emosyon. Matipid sa hindi mahalagang gastusin, at inuuna ang pangangailangan ng pamilya. Sa gabi, ang gusto ay tahimik na pahinga at kapanatagan ng isip. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ngayong araw ay masipag at seryoso sa mga gawain. Hindi madaldal ngunit tuloy-tuloy sa pagkilos. Sa tahanan ay masiglang nakikibahagi at gustong nakikitang masaya ang mga kasama. Maingat sa pananalita para walang masaktan. Marunong mag-ipon at iniiwasan ang walang saysay na gastos. Hindi sakam, at inuuna ang kapakanan ng pamilya. Hindi makati ang isip sa pagseselos, ang focus ay nasa trabaho at sa pagkamit ng financial stability. Ayaw ng kalat at mali, gusto ay maayos at organisado. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ngayong araw ay maingat sa pananalita at laging nag-iisip bago kumilos. Kung nasa trabaho, handang tumulong basta naaayon sa tama. May tapang at mahabang pasensya, pero hindi comfortable sa mga taong mapagmataas o usaping kaberdehan. Madaling magselos kapag nakaramdam ng pagbabago, pero hindi agad nagpapakita. Tahimik sa trabaho, at ayaw ng istorbo. Praktikal at hindi basta-basta gumagastos, ang isip ay nasa pag-iipon at pangmatagalang plano.
At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ngayong araw ay disiplinado, sa tahanan at sa trabaho. Gustong maayos at masaya ang paligid, ngunit hindi nagpapadala sa impluwensya ng iba, lalo na kung labag sa prinsipyo. Ayaw sa suhulan o madali ang kita, mas pinipili ang marangal na paraan. Hindi agad nagtitiwala, pero bukas ang puso sa pamilya. Kung may maitutulong, hindi nag-aatubiling mag-abot ng suporta. Tahimik at minsan may dating na suplado, pero sa totoo ay gusto lang ng katahimikan. Buo ang tiwala sa minamahal, at hindi padalos-dalos sa emosyon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ngayong araw ay kontento kapag kasama ang pamilya sa tahanan. Kung may trabaho, masinop at may plano bago kumilos. Hindi nanlalamang at patas kung kumikita. Laging handa sa mga bagong oportunidad, basta't marangal at maayos. Maaruga sa magulang at inuuna ang kapakanan ng pamilya. Hindi magastos at iniisip muna ang pangmatagalang epekto ng bawat bilihin. Ayaw ng gulo, gusto ng tahimik na buhay at maayos na ugnayan sa mga kasama. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat.